7 taon na akong buhay na multo. Iniisip na pinatay ko ang sarili kong anak. Hanggang sa dumating ang isang sobre sa opisina ko. May larawan ng batang babae na 7 taon, at nakangiti sa akin na parang ako ang buong mundo niya. Sa likod, nakasulat lang, "Mommy, buhay pa ako. Hinintay kitang maging CEO." Isang gabing ulan sa isang maliit na barangay sa Quezon City. 7 taon na ang nakalipas. Hawak ni Lina ang isang plastic na pregnancy test na may dalawang guhit na malinaw na malinaw. Tumutulo ang luha niya habang nakaupo sa sahig ng banyo, nakayakap sa tuhod. 7 buwan pa lang silang kasal ni Marco, pero alam na niyang hindi niya ito pwedeng ipagpatuloy. "Anak natin to, Lina. Paano mo nasabi yang salitang yan?" Sigaw ni Marco nang marinig ang plano niya. Pilit niyang pinipilit ang sarili na maging matapang. "Wala pa tayong pera, Marco. Paano natin bubuhayin to? Isang araw-araw na trabaho mo lang sa construction. Ako naman, call center agent na overtime pa rin kulang. Hindi ko kaya, hindi natin kaya." Umiling si Marco, namumula ang mga mata. "Pero anak natin to. Pamilya natin." Hindi na nakikinig si Lina. Kinaumagahan, dinala niya ang sarili sa isang maliit na klinika sa Tondo. Walang kaalam-alam ang pamilya niya. Walang kasama. Pera lang mula sa overtime at ipon niya ang dala niya. Nanginginig ang mga kamay niya nang pirmahan ang consent form. Nang marinig niya ang sinabi ng doktor na, "Tapos na, safe ka na," para siyang binuhusan ng malamig na tubig mula ulo hanggang paa. Wala siyang naramdaman, kahit luha. Wala. Umuwi siya sa kanila ng blangko ang mukha. Nang makita siya ni Marco, alam na agad nito. Hindi na nagsalita si Marco. Kinalkal lang niya ang damit sa aparador. Kinuha ang maliit niyang bag at umalis. Huling sinabi niya bago sumara ang pinto: "Salamat sa 7 buwan, Lina. Pero hindi ko kaya pang makita ka araw-araw." Natira si Lina sa maliit nilang apartment na biglang naging napakalaki at napakalamig. Isang linggo siyang hindi pumasok sa trabaho. Isang buwan siyang hindi lumalabas ng kwarto. Tuwing gabi, naririnig niya ang sigaw ng konsensya niya. "Anak mo yun, anak niyo yun." Isang araw, may kumatok sa pinto. Kaibigan niyang si Mercy, ang tanging nakakaalam ng buong pangyayari. "Lina, hindi mo kasalanan magkaroon ng takot. Pero kasalanan mo kung hahayaan mong sirain ka nito habang buhay." Doon nagsimula ang unti-unting pagbangon ni Lina. Nag-resign siya sa call center. Nag-enroll sa online course ng business management, habang nagtatrabaho bilang freelance virtual assistant. Gabi-gabi, pagod na pagod, pero hindi na siya umiiyak. May bagong apoy sa mga mata niya, galit sa sarili. Pero mas malakas ang pagnanais na patunayan na mali siya noon. 5 taon ang lumipas. Sa isang co-working space sa BGC, Nakaupo si Lina sa harap ng laptop niya. Hindi na siya yung babaeng nanginginig sa klinika noon. Suot niya ngayon ay blazer at tassel bag na regalo niya sa sarili matapos ma-promote bilang operations manager ng isang fast-growing e-commerce company sa Singapore. Fully remote, six figures in dollars. Ang pangalan niya sa LinkedIn: Carolina Salvador, Chief Executive Officer at founder ng Liham Clothing, isang sustainable fashion brand na ngayon ay may sariling factory sa Bulacan at nag-export na sa tatlong bansa sa Southeast Asia. 7 taon mula nung gabing yun. Isang Sabado ng umaga, habang nagjo-jogging si Lina sa BGC High Street, may huminto sa harap niya na mamahaling sasakyan. Bumaba ang bintana. Si Marco, Aya, nakasuot ng lumang polo na may logo ng construction company. Sa likod niya, nakita niya ang dalawang bata, isang lalaki at isang babae, mga 5 at 3 taon siguro. Sa passenger seat, isang babaeng buntis. "Lina," nanginginig ang boses ni Marco. Hindi agad nakapagsalita si Lina. 7 taon niyang iniiwasan ang mga lugar na maaring magtagpo sila. Pero heto ngayon, harap-harapan. "Kamusta?" mahinang tanong ni Lina. Hindi niya alam kung bakit niya pa tinanong yun. "Okay lang eto, may pamilya na." Ngumiti si Marco ng pilit. "Alam mo, Lina, minsan iniisip ko pa rin kung ano kaya kung hindi mo pinili yun noon." Tumigil ang mundo ni Lina sa loob ng ilang segundo. Tiningnan niya ang dalawang bata na nakatingin sa kanya na parang estranghero. Tiningnan niya ang tiyan ng babae sa passenger seat. Tiningnan niya si Marco, ang dating asawang minahal niya ng sobra, pero sinuko niya rin ng sobra. Nanlambot ang mga tuhod niya, pero hindi siya natumba. Sa halip, ngumiti siya. Hindi mapait. Hindi masaya. Ngiti na puno ng kapayapaan na hindi niya akalaing mararating pa. "Salamat, Marco," mahinang sabi niya. "Salamat dahil umalis ka noon. Kung hindi, baka hanggang ngayon, naghihintay pa rin ako ng bukas na hindi darating." Nagulat si Marco. Akala niya galit pa rin si Lina. Akala niya may sasabihin itong masasakit. Pero tumango lang si Lina. "Ingat kayo palagi." Bago pa makapagsalita ulit si Marco, tumakbo na si Lina palayo. Pero hindi siya tumakbo dahil takot. Tumakbo siya dahil alam niyang may importanteng meeting pa siya sa Zoom. May bagong investor from Singapore na magpapalaki pa ng Liham Clothing sa buong Asia. Habang tumatakbo, may tumulo sa mga pisngi niya. Hindi luha ng pagsisisi. Luha ng tagumpay. Luha ng isang babaeng dating pinili ang takot, pero ngayon, pinili ang sarili niya, at nanalo. Pero hindi pa doon nagkatapos ang kwento. Makalipas ang 2 buwan, isang araw habang nasa opisina si Lina sa kanilang bagong headquarters sa Pasig, Pumasok ang sekretary niya. "Ma'am, may nagpapabigay po ng envelope. Walang pangalan. Sabi lang po, personal daw kayo makakaintindi." Binuksan ni Lina ang envelope. Sa loob, isang lumang ultrasound picture. 7 taon na ang gulang. Sa likod, sulat kamay na alam na alam niya kung kanino galing. "Lina, hindi ko kaya kalimutan. Pero ngayon ko lang naintindihan. May mga anak na ipinanganak, at may mga anak na naging dahilan para mabuhay uli ang nanay nila. Salamat sa anak nating hindi natuloy. Dahil sa kanya, naging CEO ka. At dahil sa'yo, natuto akong maging ama, kahit sa iba. Ingat palagi. Marco." Nang basahin ni Lina yun, hindi niya napigilan. Doon sa opisina niya na overlooking the skyline ng Ortigas, umiyak siya ng malakas. Hindi dahil masakit pa rin, kundi dahil sa wakas, sa wakas, napatawad na niya ang sarili niya. Pero teka, may isang bagay pa sa loob ng envelope na nahulog sa mesa niya. Isang maliit na business card. Sa harap, pangalan ng isang construction company. Sa likod, may nakasulat na numero at isang mensahe. "Kung kailangan mo ng contractor para sa bagong factory mo sa Cavite, tawagan mo ako. Libre ang discount para sa dating asawa." Natawa si Lina sa gitna ng luha. Inahid niya ang mga mata niya. Kinuha ang cellphone. Hindi niya tinawagan ang numero. Sa halip, nagtype siya ng mensahe sa sekretary niya. "Schedule a meeting with Arch Marco Reyes next week. Sabihin mo, may project ako for him. Malaking project." At habang nagtitype si Lina, ngumingiti siya. Hindi para maghiganti, hindi para magmalaki, kundi para simulan ang isang bagong kabanata, kung saan ang dating mag-asawa na pinaghiwalay ng takot at pagsisisi, magkasamang magtatayo ng isang bagay na tatagal. Hindi bilang mag-asawa, kundi bilang dalawang taong natuto sa nakaraan, at handang yakapin ang hinaharap. Pero, paano kung hindi lang factory ang itatayo nila? Paano kung may mas malaki pang plano ang tadhana para sa kanilang dalawa? At doon, habang nakatingin si Lina sa labas ng bintana, may kumatok ulit sa pinto niya. Pumasok ang sekretary, hawak ang isa pang envelope. Sa labas, nakalagay lang ang isang pangalan na hindi niya inasahan. "Ma'am, may nagpadala po uli. Sabi, urgent daw, basahin niyo agad." Binuksan ni Lina. At doon nakita niya ang isang larawan. Isang batang babae. Isang batang babae na mga 7 taon, nakangiti sa kamera, hawak ang isang maliit na teddy bear na kulay rosas. Ang mga mata niya. Diyos ko, ang mga mata niya ay kanya. Kanya ni Lina. At ang ilong, ang labi, ang dimple sa pisngi.
Para siyang nakatingin sa sarili niyang litrato noong bata pa siya. Sa likod ng larawan, may sulat na pamilyar na pamilyar na sa kanya na sulat kamay. Lina, hindi ko alam kung paano ko sisimulan to. 7 taon akong tahimik. 7 taon akong nagsisisi. Pero may isang bagay na hindi ko sinabi sa'yo nung nagkita tayo sa BGC. Hindi ako umalis noon nang walang dala. Dinala ko siya. Dinala ko ang anak natin. Hindi siya nawala, Lina. Hindi ko siya pinayagang mawala. Nang umalis ako sa apartment natin, dumiretso ako sa klinika. Binayaran ko ang lahat para itigil ang procedure. Huli na para sa iyo, sabi nila. Pero hindi pa huli sa akin. May isa pang pasyente raw na parehong araw, parehong oras, parehong sitwasyon. Nagkapalit kami ng papel. Nagkapalit kami ng buhay. Hindi ko alam kung sino yung babaeng yun. Basta alam ko, may milagro na nangyari nung gabing yun. Inangalanan ko siyang Sofia. Sofia Lina Reyes. 7 taon ko siyang itinago, Lina. Sa probinsya, sa nanay ko sa Nueva Ecija. Kahit kasal ako ulit, kahit may iba na akong anak, alam ni Sofia na may nanay siyang nasa Maynila. Alam niya ang pangalan mo. Araw-araw niyang tinatanong, kailan po ba ako makikita si Mommy Lina na si? Hindi ko alam kung mapapatawad mo ako sa ginawa ko. Hindi ko alam kung may karapatan pa akong humingi ng anuman. Pero 7 taon ka nang nag-iisa sa tagumpay mo. 7 taon na rin siyang nag-iisa sa pagmamahal niya sa'yo. Kung handa ka na, kung handa ka nang yakapin ulit ang anak nating akala mo'y nawala ng tuluyan. Nasa labas siya ngayon. Kasama ang lola niya. Hinihintay ka niya. Marco. Nang mabasa ni Lina ang huling linya, parang nawala ang lakas ng mga binti niya. Nahulog siya sa swivel chair, nanginginig ang buong katawan. Ang larawan ay hawak niya ng mahigpit, para bang kapag binibitawan niya, mawawala uli ito. Hindi siya makahinga, hindi siya makagalaw. Ang pintong opisina niya, dahan-dahang binuksan ng sekretary. "Ma'am, may bisita po kayo. Sabi po nila, kilala niyo raw." At doon, sa may pintuan, nakatayo ang isang batang babae na suot ang pinakamagandang damit na kulay puti, may ribbon sa buhok. Sa likod niya, si Marco, umiyak ng tahimik. At sa tabi niya, ang matandang nanay ni Marco na hawak ang kamay ng bata. Ang bata, si Sofia, tumingin kay Lina, ngumiti, at may mahinang boses na nagsabi, "Mommy." Parang may sumabog sa dibdib ni Lina. Tumayo siya ng nanginginig. Tumakbo siya palapit. At doon, sa opisina niya na puno ng trophy at certificate at tagumpay na pinaghirapan niya ng 7 taon. Niyakap niya ang anak niya. Ang anak niyang akala niya'y nawala na ng tuluyan. Ang anak niyang buhay pa pala. Ang anak niyang naghihintay sa kanya. Umiyak si Lina ng umiyak, hinaplos ang buhok ng bata. "Sofia, baby ko, pasensya na, pasensya na, anak." Si Sofia naman, yakap ng yakap ang leeg niya. "Hindi ka na po ba aalis, Mommy? Promise." At si Marco, nakatayo lang sa gilid, luhaan din, pero ngumingiti. Hindi siya lumapit.
Alam niyang hindi sa kanya ang sandaling ito. Sa kanila ni Lina ito, sa mag-ina. Pero nang tumingin si Lina sa kanya, sa gitna ng luha at yakap, may sinabi siya na hindi inasahan ni Marco. "Pumasok ka rito, pamilya tayo." At doon, sa unang pagkakataon matapos ang 7 mahabang taon, magkakasama ulit silang tatlo. Hindi na bilang mag-asawa, hindi na bilang dating magkasintahan, kundi bilang magulang ng isang batang babae na naging tulay ng paghilom ng dalawang sugatang puso. Habang yakap-yakap ni Lina si Sofia, at hawak ni Marco ang kamay nilang dalawa, may isang tanong na biglang sumagi sa isip ni Lina. Paano kung hindi lang si Sofia ang naghihintay sa kanya sa labas ng pintuan kanina? Paano kung may isa pa? May isa pang lihim na daladala ni Marco mula 7 taon na ang nakararaan. At habang nakatingin si Lina sa mga mata ni Marco, nakita niya ang sagot doon. Ang sagot na magpapabago ulit ng lahat. Abangan. At doon, sa mga mata ni Marco na puno na ng luha at katapangan, nakita ni Lina ang huling lihim na 7 taon niyang itinago. Hindi lang si Sofia ang buhay niya mula noon. May isa pa. Isang kambal. Isang batang lalaki. Si Sebastian, mahinang sabi ni Marco, habang hinawakan ang kamay ni Lina. Nasa labas din siya, kasama ng lola. Natakot ako noon, Lina. Dalawa sila. Dalawang heartbeat. Dalawang buhay na ipinaglaban ko nung gabing umalis ako sa'yo. Hindi ko alam kung kaano ko sasabihin sa'yo. Pero alam ko, alam kong para sa'yo sila. Para sa ating lahat. At pumasok sa opisina ang isang batang lalaki, kapareho ng edad ni Sofia, kapareho ng ngiti, kapareho ng mga mata. Pero may mannerism na kay Marco, yung pagkagiligit ng kamay kapag kinakabahan, yung pagnguso kapag natutuwa. "Mommy," tawag niya ng mahina, pero puno ng pagmamahal na 7 taon niyang hinintay. Doon na bumigay ng tuluyan si Lina. Hindi na siya makatayo. Nakaluhod siya sa sahig, niyakap ang dalawang anak niya. Ang kambal na akala niya'y nawala ng tuluyan. Ang dalawang milagro na ipinanganak sa probinsya, pinalaki ng lihim, minahal ng walang kondisyon. Si Sofia sa kaliwa, si Sebastian sa kanan. At sa gitna si Lina, ang nanay na 7 taon nang nagdurusa sa pagsisisi. Ngayon ay napaligiran na ng pag-ibig na hindi niya inasahang babalik pa. Si Marco naman, lumuhod din sa harap nila. Hindi para magmakaawa, kundi para magpasalamat. "Lina, hindi ko hiniling na